At ayun na nga mga boss, nakabili na tayo ng Dunkin' Donut. Nahihiya talaga ako <laughs> mag-video sa ano. Nahihiya talaga ako mga boss sa mga store. Ayoko talagang nagbibideo-video sa loob ng mga store. On the way na tayo sa ating sasakyan. Ito na yung sasakyan natin. Kaso may mga sumasalubong. Yan. Okay. Ay. Touchscreen yun lang yan mga boss. Pag na-touch mo na yung sasakyan mo, mag-o-open na yan. <laughs> Touchscreen. Ito natin ito. Okay. Balik natin siya sa lagayan. Yan yung holder natin oh, sa taas. Nga pala mga boss, pag nag video ko sa GoPro, hindi ko na siya ini-edit na ano. Depende, minsan siguro kung halimbawa vlog talaga na ano, pwede kong i-edit. Pero pag ganito kasi nagda-drive ako, ayaw kong i-edit kasi sayang yung ano, sayang yung quality ng video para kitang-kita nyo yung ganda. Mas okay kasi yun mga boss. Doon tayo sa kabila daan para hindi na tayo mag stoplight. Init kaya ganun lang mga boss, ganyan. Hanap ka ng parking, baba ka. O kaya naman kung yung coffee shop na bibilian mo ay meron drive-thru, huwag ka nang bumaba, drive-thru ka na lang. Pwede rin yun mga boss.
Madali lang yan mga boss. Ibang lahi yung ano mo pero madali lang naman. Ang importante, dala mo yung uh, may card ka, may pera kang pambayad, yan. O kung wala ka naman pera, dapat binigyan ka ng card nung madam mo na para pambayad. Okay, dito na tayo mga boss. Ganun lang mga boss. Tapos balik ka na. Uy, galing oh. Wow! Nag-drift. Wow, grabe. Lupit na na. <laughs> Grabe, ang lupit ng pagkakadrift niya. <laughs> Lokoy. Naalala ko yan eh. <laughs> Yung bago pa lang ako dito, meron kaming hari, ano, Hilux na nasasakyan. Ganun talaga yon, sobrang dulas nun. Kaya kahit ayaw mong mag-drip, kung sa magdi-drip, oras na ginewang mo lang yung manibela. Coming, madam. Yeah. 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 Nag-send na rin yung <laughs> yung anak ng madam ko ng bayad. Yan, U-turn lang tayo dito sa sa stoplight. Tapos ayan na, dito na tayo sa bahay ng kapatid ng madam ko. <laughs> Gawin ko na lang ano, um, part one yung una, part two to. Ayan, may ginagawa na naman dito sa Boulevard oh. Sobrang papalakihin talaga tong Boulevard na to. Galing.
Nga pala mga boss, yung pagbili ko kanina ng kape, hindi ko na inaktual talaga dun sa pagbili ng kape. Kasi tulad lang naman yun nung kung paano kang bumili sa normal na buhay, ganun lang yun. Ang importante doon kung paano yung san mo hahanapin, yan, ganun lang. Kung ano yung style mo sa Pilipinas, ganun lang din dito. Magbabago lang kasi ibang lahi yung ka-, kaharap mo. Pero huwag kang mahiya, bayaran mo lang. Tanungin mo lang kung magkano. English naman yung sasagot niya sa'yo, boss. Okay, dito na lang tayo mga boss. Continue lang to nung video natin kanina. Okay. Masala mga boss. Thank you sa pag-joyride.